Ayan, good morning mga kaimala, kape tayo. Ayan, time check nine A M na ng umaga dito sa K S A. Ako ay nagkakape at nag-aalmusal ng aking hiwagang yogurt. So ayan, yogurt ang aking breakfast. And meron akong tatlong hiwang karne. So ayan, tatlong hiwang karne. Ito yung ating almusal. So last night hindi ako kumain kasi nag-ano tayo, nagbabawas tayo ng kilo. Yun daw yung mas magandang way para doon sa ating cholesterol, no? So ayan. Then mabab-, ah, mataas yung aking cholesterol nung ako ay nagpa-lab, nakuha yung result. So meron akong iniinom na gamot for three months. Yon. Every night. So kailangan siyang inumin. Then another laboratory ulit for my cholesterol. So ayan. Mabuti na rin yung nakapagpa-lab ako kasi nat-, nakita, no? Pero yung aking sugar is okay naman. Sa cholesterol talaga. Gawa, isa na rin siguro dito yung mga pagkain kasi halos dito lahat is mamantika. Ultimo kanin dito minamantikaan. Mga kanin, pagluto ng kanin, may mantika. Ang karne ng laham na mantika. Ayan, di ba? So, gawa na rin ng pagkain dito. Kasi kung ako lang, hindi naman ako palakain ng ano eh, ng mga taba-taba. Ayan, hindi naman ako matakaw para tumaas ang cholesterol ko, no? Nagda-diet naman ako. Ayan. Pero kailangan talaga nating magbawas ulit ng timbang kasi before, nagkilo lang talaga ako ng fifty-seven nung last last na uwi ko. So kasi nag, nagbawas talaga ako ng timbang that time, nag-diet talaga ako noon. Eh ngayon, tumaas ang kilo ko. Ulit, mag sixty-five kilos ako. So kaya yan, sa gabi din ako kumakain. So nagtiti na lang ako sa gabi. Pag medyo nagugutom ako, nguya-nguya na lang ako ng mani. So yun na lang. Tapos umaga, ito nag-almusal tayo. So sa lunch, Kung ano na lang yung makutkot ko. Sa night, hindi na ako kumakain kasi kailangan ko talagang magbawas. After three months, so magkikilo ako. Siya naman yung aking sixty-five kilos is mabawasan. So, ayan lang. Good morning everyone and God bless. Ingat po ang lahat sa kanilang mga trabaho.